Madalas ka bang nakakakita ng halamang ito sa daan? Sa gilid ng kalsada? Malapit sa mga kanal? O maging sa mga kailugan? Napakarami nito kung tumubo at kabilang sa mga makakapal na damo sa ating mga bakuran. Subalit alam mo ba na ang isang ito pala ay hindi lamang basta-basta halaman, sapagkat isa ring mainam na remedyo sa ilang mga sakit sa balat at sakit ng katawan. Kaya naman kung nakikita mo na nga ang halamang ito sa inyong lugar, para sa inyo ang videong ito dahil maaari mo palang magamit at mapakinabangan ang halamang damong ito na maaaring panlunas o pangunang lunas sa ilang karamdaman. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Kilalanin ang halamang Cinderella o Cinderella nudiflora, isang klase ng namumulaklak na damo sa hanay ng mga Asteraceae. Madami itong tumutubo sa South America, Mexico, India, Australia, Pacific Island at syempre dito sa Asia at dito nga sa atin sa Pilipinas. Kilala ito sa katawagang tuhod manok o fantakwen dito sa Katagalugan. Isang klase ng munting damo na tumataas ng mahigit sa 2 metro, mayroong mga dilaw na munting bulaklak at katawan na dugtong-dugtong at animo nga'y mga tuhod ng manok. Hindi ito madalas pinapansin sapagkat tumutubo nga ito kahit saan. Subalit sa mga liblib na lugar pala at mga tribo ay ginagamit pala nila ito bilang isang mahusay na halamang panlunas. Madalas nga itong mapapansing kinakain ng mga aso sa umaga upang mapawi ang sakit ng kanilang mga tiyan. Samantalang masarap naman itong damo para sa mga kambing o mga kalabaw. Sa ibang lugar naman ito ay pinapakain sa mga rabbit upang dumami raw ang mga anak nito. Samantalang para naman sa ating mga tao, marami din pala itong mga pakinabang. Maaari mong kunin ang dahon at ang katawan nito, durugin at katasin, at maaari palang panlunas sa mga munting sugat o paso sa ating balat. Nakapagpapapawi din ito ng sakit ng ulo at saka problema sa tenga.
Maaari mo rin itong pakuluan at saka ibanyos o hihugas sa mga nananakit na tuhod, bunga ng arthritis o gout. Sa bansang Thailand nga, ito naman ay kanilang pinakukuluan at ginagawang tsaa na maaari palang panlunas sa mga sakit ng sikmura, constipation o hirap sa pagdumi. Kaya naman kilatisin ng mabuti ang mga damo sa inyong bakuran dahil kahit pala ang simpleng halamang Cinderella ay maraming pakinabang, ngunit hindi lamang natin ito alam. Subalit isang paalala buhat sa inyong lingkod na ito ay pawang mga paunang lunas lamang at hindi gamot o solusyon sa mga chronic na kondisyon o karamdaman. Ikaw, napuna mo na rin ba ang halamang ito sa inyong bakuran? Ang halamang tuhod manok o halamang Cinderella? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Nakalalason nga ba ang halamang ito? O sa kabaliktaran nga, ay isa palang napakahusay na halamang gamot. Baka nakakita ka na ng halamang ito, halos kahawig ng halamang talong. May mga bilugang bunga at tumutubo lamang kahit saan. At ang totoo, hindi nga pinapansin ng karamihan at hindi nila alam na makakain pala ito at napakaraming pagkakagamitan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin at ating alamin ang mga pakinabang pala ng isang halamang hindi natin madalas pinapansin. Ito nga ay ang halamang talong-talungan o Solanum torvum. Pamilyar ka rin ba sa halamang talong-talungan? Isang klase ng halaman, kasing laki lamang ng puno ng talong. Halos kahawig din ito ang mga dahon ng talong. May mga bilog na bunga. Ito ang halamang turkey berry o pea eggplant o Solanum torvum bilang binomial name. Ang mga bilog nga nitong bunga ay nagiging kulay dilaw na tuwing mahihinog. Kinakain ng mga ibon ang bunga nito at alam naman natin na ito ay nangangahulugan na ito ay hindi nakalalason. Subalit madalas sabihin ng ilan, ito ay kapamilya raw ng katsubong o kaya ay ng talampunay at sinasabing nakalalason pa nga. Subalit nagkakamali sila dahil ibang-iba ito sa puno ng katsubong.
Batid mo ba na isa itong mainam na gamot? Ang halamang ito pala ay napakainam na panglunas. Panlaban nga ito sa stroke at nagpapababa ng level ng blood pressure. Mainam din ito sa mayroong masakit na tuhod, masakit na mga likod, o sakit ng katawan. Maging sa mayroong ubo, asma, o mayroong plema. Gayon din sa kinukumbulsyon, sakit sa bato at mababa ang dugo. Napakahusay rin ito para sa mga dumaranas ng pananakit ng kanilang mga sikmura tuwing may buwanang dalaw. Pantanggal ng bulati sa tiyan at mainam na panlaban sa mga cancer cells na namumuo sa ating katawan. Siguro iisipin mo na ligtas kaya itong gamitin? Ang sagot ay oo, sapagkat makakain naman talaga ang halamang ito. Ito nga ay kadalasang itinitinda o mabibili sa palengke sa Malaysia at saka sa Turkey. Kanila nga itong isinasangkap sa mga lutuin katulad ng curries o kaya ay kinakain ng hilaw, kalahok ng mga chili paste o ginagawa din itong soup o di kaya ay pandagdag lasa sa mga sauces. Maging sa bansang India kinakain nga ang hilaw na bunga nito o hindi kaya ay iniluluto nila dahil mahusay pala itong pampaganda ng daloy ng metabolismo. Ngunit paano nga ba gagamiting gamot ang halamang talong-talungan? Maaari mong patuyuin ang mga bulaklak, bunga at dahon nito, durugin at gawing tsaa araw-araw. O hindi kaya naman ay maglaga na lamang ng mga dahon nito, bulaklak, bunga o kaya naman ay ugat sa 5 basong tubig sa loob ng 5 minuto at ubusin ito sa loob ng maghapon. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng halamang talong-talungan? O di kaya naman ay nasubukan mo na rin itong iluto at gawing gulay? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes TV.